Lumakad si Hyder papuntang tindahan.
Tao po!
Ano po yon?
Pwede bang mangutang ng isang bu- isang case ng gin?
Ito, kailan mo babayaran?
Kapag nakasweldo ako.
Umuwi si Hyder at naabutan siya ng kanyang mga anak na umiinom.
Tay, umiinom ka na naman. Hindi ka na nakapasok ng dalawang araw sa trabaho mo. Wala na kaming makain ng kapatid ko.
Utang muna kayo doon kay Manong Lester pagkat wala tayo makain.
Sinunod naman ng magkapatid ang sinabi ng tatay. Pagsapit ng araw ng pagsweldo ng tatay ng magkapatid, nakasalubong nila Wela at April si Lester sa daan.
Ngayon di ba ang araw ng pagsulda ng inyong tatay? Kailangan niyo nang bayaran ng utang ng inyong tatay.
Sasabihin na lang po namin sa aming tatay.
Maghihintay ako sa aking tindahan.
Umuwi sila April at Wela sa kanilang tahanan at naabutan nila ang kanilang tatay na umiinom.
Itay, kailangan niyo na daw pong bayaran ng inyong utang kay Manong Lester.
Hindi ba siya makapaghantay?
Sumugod si Hyder sa tindahan ni Manong Lester.
Hindi ka ba makapaghantay na bayaran pang utang ko sa'yo?
Ngayon, ang usapan natin, magbabayad ka kapag sumweldo ka.
Kulang pa. Aking
Hindi ko na problema yan, basta magbabayad ka ngayon.
Nagwala si Hyder sa harapan ng tindahan ni Lester at, at nang hindi na kaya pigilan ni Lester si Hyder, kumuha ito ng baril at hindi niya sinasadyang maiputok ito kay Hyder.
Be! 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 Ah!
Nagulat si Wela sa pangyayari.
Tay!
Tumawag siya ng pulis at maya-maya naman dumating si Daniel at inaresto si Lester.
Arestado ka sa pagpatay kay Hyder.
Nang, nang iharap na sila sa korte. Wala. Sa batay sa resulta ng hukumang ito, pinapatunayan ni Wela na si Lester Romero ang pumatay sa kanyang ama na si Ginoong Hyder Pines.
Order in the court!
Ano?